Bibigay ng higit na suporta sa 1st Scout Ranger Regiment ng Philippine Army, ipinangako ni PBBM. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpapalakas ng kakayahan ng 1st Scout Ranger Regiment ng Philippine Army para sa patuloy na pagsusulong ng kapayapaan sa ika-73 founding anniversary ng FSRR sa San Miguel, Bulacan. Kinilala ng Pangulo ang malaking papel sa pagharap sa internal security threats at pagtitiyak sa kaligtasan ng Pilipinas. Hinimok ni PBBM ang Department of National Defense na repasuhin ang Scout Rangers capability requirements at tangkilikin ang mga opsyon na magpapalakas sa operational capabilities and effectiveness ng mga ito upang maabot ng bansa ang defense objectives nito. Giit pa ng Pangulo na makakatulong ang Scout Rangers sa Armed Forces of the Philippines, lalo na kung mapagkakalooban ito ng kinakailangang resources. Yan ang NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.